Guys, tingnan nyo ang mama oh. Ang laki ng bit-bit niyan, ma. Ano yan?
Ay, ibibigay ko doon sa bagong anak.
Ano nang bibigay mo? Kalaki niyan ah.
Stroller nga. Parang may mahigaan, oo.
Stroller yan. Ang bait naman. Sana all, guys. Tara, bigay na natin tong stroller na hawak ng mama. Ang laki. Oh. Ako na magbubuhat, ma.
Ah, ay, ako na.
Guys, yan ang mama, oh. Ayaw ipabuhat sa akin, siya daw ang bibigay para daw makita ang mukha niya sa TikTok. Hoy! Mas ano ibigay?
Yung sa may bahay.
Um, dyan kayo may ang bagong anak. May anak.
Mm, oo.
Hello po.
Hello po.
Hello. Ma, di na mabibigay na. Hello po.
Oo, doon sa baby.
Yun po ang baby. O, yun. Nandun sa duyan-duyan na yun. Tapos may baby pa rin doon. Hi, Jurel. Seryoso, ilak ng mata ah. <laughs>
Sama mana ano doon eh. <laughs>
Ayan, binubuksan na ng mama. At ibibigay niya na. Laki niyan, oh.
Ano ko nyo?
Maganda ari, guys. Laki, grabe. Ang laki ah, ng braso. Ay, sorry. <laughs>
<laughs>
Yan, ito pala ay. Yan. Ano yan? Yubu Folding Baby Buggy.
Ay, karne pala, oh.
Yun nga. Yan, ganyan siya guys. Ang ganda. Ang ganda ng ano. Thank you so much. Yubu, ba- Yubu Folding Baby Buggy. Yarn. Pamigay na natin to. Ang galing.
Wow, ganda naman.
Laki, ang ganda.
<laughs>
Alang ganda niya, grabe. Tingin nga natin. Buksan natin. Buksan natin. Ito nga pala yung bahay nila, guys. Ang mama, oh. Yan, tamang-tama dyan ang baby, di ka ma?
Mm, tamang-tama lang.
Ang ganda. Yan, dito yung baby. Mamaya, guys, yan. Tingnan natin kung okay na okay si baby or comfortable siya dito. Yan, paggising niya. Ang ganda.
Kaganda.
Ganda naman. Ang ganda ng kulay. Oh, quality quality. Ang lambot.
Pwede sa babae, pwede sa lalaki ang kulay. Oh.
Ganda.
Yeah.
Guys, eto yung baby. Ah. Eee, ang cute, cute, cute. Bagay na bagay sa kanyang bagong stroller. Yan. Yan, papaandarin na natin. Let's go. <laughs> Ang ganda nito guys, kaya bumili na rin kayo nito. Ang ganda oh. Safe na safe siya. Ay, tuwan-tuwa ang bata. <laughs> Si Aling Maliit ang pang second ng maganda. Si Sakmo ay first. Tunay ba yan? Tatanungin ko si Aling Maliit at Sakmo. Pero, meron akong regalo kay Sakmo. Ito oh. Yarn. Si Aling Maliit wala. Iiyak na naman yun. <laughs> Aling Maliit. Sakmo. Sakmo! Ah, itong regalo ko sa'yo. Yan. Paano naman si Aling Maliit?
May sapatos na ako.
Nasaan? Nasaan? Ay, ano kayang laman nito?
Ano yan?
<laughs> Ah, wala. Ay, tama.
Ah!
Ah, Sakmo. Buksan mo sa kabilis. Buksan mo.
Oh.
Bubuksan na po ni Sakmo.
Tingnan mo nga yan. Ano kaya to?
Ang ganda! Bot!
Ano yun, Aling Maliit?
Bot.
<clears throat> Ala, parang kasya kay Aling Maliit yan, ang boots.
La, hindi ha?
Sukatin mo nga, Aling Maliit.
Ay! Sukati mo Ah, laki-laki naman nito.
Sukatin mo muna, yan. Tingin nga.
Testing ko nga.
Is ano yan?
Thirty to three.
thirty-three?
Oo, kaya three. Ay, baliktad.
<laughs> Baliktad pa eh.
Hindi na makasya. Kaya,
Ah, hindi kasya kay Aling Maliit. Kawawa naman. Sakmo! Ikaw, Sakmo, magsuot ng dalawa yung dalawang sapatos. Bilis.
hindi pa kasi nasisintasan ng ayos.
Tingnan natin kung maganda talaga. Sinta- sintasan mo kasi. Ay, ang ganda ng sapatos. Guys, tingnan yung sapatos ni Sakmo, oh. Yan. Para siyang leather. Tapos, meron siyang zipper dito. O, diba? Yan. Ang ganda. Ang ganda ng kulay. Gra- Pwedeng pampas.
Kahit di na magmedyas.
Oo. Pwedeng pampasok. Pwedeng pamporma. Si Aling Maliit, wala kawawa naman. Aling Maliit! Parito kami, bibigyan kita ng pera na lang. Oh, gusto mo ka pera? Oh, ang ganda Sakmo. Bagay sa Sakmo, oh. Guys, sa tingin nyo, bagay ba kay Sakmo?
Bumili na rin kayo para magkatulad tayo.
Ang ganda, cute. Kuya, sa nagawa ng assignment sila Aling Maliit kapag marami i-search? Gusto nyo malaman? Sige, pupuntahan natin. Pero bago yon, gagamit muna tayo ng Gentleman Premium Pomade Yarn. Para maayos ang buhok natin.
Ano yan?
Ito ay one hundred percent organic, guys, ha. Amin mo. Bango. Na.
Ang bango! Amoy candy.
Amoy.
Bango nga.
<laughs> Amoy candy na.
Amoy candy.
Bango di ka?
Amoy na agad.
Kaya nga. Yan. Para maayos ang buhok natin kapag pumunta tayo. Medyo malayo, guys, ha. Sana uh, samahan nyo kami pagpunta doon. Ano? Pupunta na tayo.
Apa!
May gagawin ba kayong assignment?
Wala po.
Wala pa. Okay, sige.
Kasi magda-download.
Mag-download tayo ng Netflix.
Movie!
Yan. Let's go, guys. Ang ganda nito, grabe.
Let's go na!
Ang bango, grabe.
Amoy candy. Bumili na din kayo.
Tara, punta na tayo.
Mabango.
Ayan, pupunta na kami, guys. Kainit, grabe. Bilis na. Takbo na. Ang mga bata. Sabi sa inyo, guys, medyo malayo. Pero okay lang. Fresh pa din ang buhok natin. Oh. Dahil ang pomade. Grabe ang pomade. Apakagrabe. Apakabango, apakaganda gamitin. one hundred percent or ano as? Organic. Ayun ang dalawa. Oh, yun. Tatakbo na tatakbo yun. Oh. Oy, wait lang. Aling Maliit, Sakmo, bili mo akong jello juice ha. Tapos punta kayo sa mga lola ha. Ha? Let's go. Yung hindi frozen.
Yung hindi frozen. Na jelly juice. Grabe, hinihingal ako. Ito yung sa mga lola guys, yan. Dito kami nagwa-wifi kasi nagpakabit ako dito ng wifi. Charan! P L D T! <laughs> O, diba guys? Sobrang layo ng...
Ano yun? Ba't mabango?
Ito lang yung ginagamit ko, mabango. Ito.
Oo.
Sa buhok lang yan ha. Itong pomade. Gusto mo na lang. Oh, amayin mo, bango.
Mabango nga eh.
Diba sabi sa'yo, sa'yo na lang. Guys, yan. Binigay ko na.
Salamat.
Bibili na lang ako ng bago. <laughs>
I can't believe this is happening to me. My life is over.
Look at the camera.
I'm so humiliated.
And turn to the side.